<laughs>
Yan! Punta naman po kami ngayon sa Nalusuan mga divers, no? Um, para lang yatang tatlong diving point pong nalalaman namin. Kasi po yung uh, ganito po to mga divers na depende po kung uh, anong gusto ng guest namin. Kung gusto po nilang ano po, uh, kung gusto po nila pumunta ng uh, malayong lugar, depende na po yun. Kasi pag gusto nila pumunta ng malayo, um, sobrang mahal na po siguro yung presyo doon mga divers. Kaya magdepende lang po sa request ng guest namin. Kung gusto nila ng North Sandbar, ayan. Ganyan, o North Sandbar or Moalboal, ayan. Ganyan. Kahit saan po, pwede po kami. Pero depende lang po sa guest ngayon. Uh, sana lang po mga divers, no, uh, matulungan nyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. At paki-share na lang po at paki-subscribe na lang po sa mga video ko po mga divers. Sana po no, matulungan nyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan.
Ayan po, andito na po kami ngayon sa Nalusuan Diving Point mga divers. Ayan po, ang dami pong bangka nakaparada po dito, nag-aantay po sa kanilang mga guests, no. Ayan. Yan po ay Nalusuan mga divers. Yan.
So, ayan po mga divers, uh, nakatalon na po yung G S namin. Ah, hindi po ako nakakuha ng video, no? Kasi um, ano po, sobrang busy. Yan.
Kasabot guro ng dabagas kini kung ano naman niya. Bagak diha.
Hindi na palak si Rueli na ko. Yan, sisisib na po sila lahat. Yan. Sobrang uh, sobra pong linaw sa malinaw, uh, malinis pong dagat ngayon mga divers.
Sa iyo gimulat sa realidad sa murang edad.
Yan po.
Mura-mura tagaan abilidad.
Yan.
Wala na sa edad na atas ka.
Ayun.
<laughs> Go!
Ayun.
Go!
Yan po. Hindi na po sila makita mga divers. Yan po sila. Yan po. Yun po sila sa ilalim. Yan, hindi na makita sa uh, kamera natin mga divers. Yan po. Yung bubbles lang po yung makita natin, no, kasi andun na po sila sa ilalim.
Ah.
Yan. Uh, sana po mga divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Paki-follow at paki-subscribe lang po mga divers, Eugene Vlog po. Uh, sana po no, matulungan nyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. O, Cho, Cho, sino i-, i- shout out mo, Cho?
Ah, shout out ko sa akong, shout out ko sa akong,
Yung, yung sima na iniwanan tapos pumalit yung pulis.
shout out ko sa akong ex na nga taga Sagbayan, sir. Good luck, welcome.
Yan, good luck.
Long live.
<laughs> Long live, long live. <laughs>
Long live, walang sakit.
Ano, bakit? Iniwanan ka na ba? <laughs> Ah.
Yung anak ko, yung siman, iniwan niya na, pupunta siya sa police.
Oh, sabi raw na, ah, ito po yung Itacho, no, seaman. Yan. Siniman na po kami dito sa dagat mga divers. Tapos pinagpalit po siya sa, sabi niya, sabi niya pulis raw yun. Pinagpalit po siya. Yung, yung shoot, shooter niya po. Iniwanan na po.
Okay lang yan, kasi walang forever.
<laughs> Wala raw forever. <laughs> Kaya po, kasi sabi niya, um, Yung shoota po, five years po silang nagsama, no? Nagsama sa isang bahay. Yan. Nagsama po sila sa isang bahay, tapos um, umuwi po sa Bohol mga drivers, Sagbayan raw, Sagbayan Bohol. Tapos ah, pinagpalit po siya ng ano po. Sabi lang po niya, pinagpalit raw niya siya ng pulis. Kasi yung sabi niya namin kahapon, ah, uy nako, yung seaman pinagpalit naman ng pulis. <laughs> Seaman raw si Tacho, seaman. Sinimanas dagat po yan mga drivers yan. Okay, paki-share at paki-follow lang po sa mga video ko mga drivers. Ah, lalo na po sa mga solid supporter ko, no. Ah, shout out po sa iyo Acro Dams Vlog. Sana po patuloy ka lang pong mag ano po mga mga idol, magpatuloy ka lang sa iyong content para umangat po tayo sa buhay. Huwag tayo, hindi tayo susuko, no? Yan, Acro, uh, Dams Acro Vlog, yan. Kaya thank you po sa iyo. Solid kong supporter, Dams Acro Vlog. Thank you, thank you very much.